Di ba may adobo ka na doon?
Oh.
Sabi ko kay Mister, magluto ng kanin niya.
May kanin pa doon.
Sabi ko nga eh, mag kumain na lang siya eh.
Kararating lang niya, no?
Kanina kanina. Yata. Sabi ko, kumain na siya, kumain ko. Ako bibili lang tayo ng bigas.
Yeah.
Thank you, Bossing.
What? Cute na aso.
Asa?
<laughs> Ayun. Ah, nasa rin. Sabi ko na. Ayaw maiwanan. Sabi na.
May asang gano'n eh, pagka-alis ke, mauna pa sa sasakyan.
Kaya nga daw eh, ayaw maiwanan. Laging kasama. Kita ko eh.
Ano ba, nasasa kasi pag sinasama mo talaga yung aso at tapos iniwanan mo, magagalit yun. Magtatampo yun. Baka magbigti pa yun pag iniwanan.
Kaya?
Oo, eh.
Sabi kita, aso mo. Wala na. Ayaw nga maiwanan eh. Gusto lagi kakarag-karag namin.
Hmm, laki nung kanyang kalakotse, oh.
La, eh, ganda no. Maraming bulaklak. Sayo, puti lang.
Nasaktan kasi yung mga ano, pinagpuputulan ko nung umuwi tayo. Ay, yung mm, maliliit na. Marami kang tuta, pwede yung may second floor. <clears throat>
Ah.
Mambo na naman.
Ha?
Mambo na naman. Pamalengke na si Inang.
Hindi mananakaw yung kanya.
Kasi siyempre yan eh.
Oo, kaya hindi mananakaw.
Mga kinuha ko siguro yan, yung mga una. Ito yung bilihan ng kuwan eh. Bilihan ng palabok, di ba?
Hindi, marami. Ay, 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 ay.
Ayan, ayan. Pala, pa, pansit, pansit malabon.
Sabado.
Nakakapakit. Hindi na part.
Eh, wala nga, pinuputol na niya. Kanya malunggay.
Ah, good.
Marami bunga eh. Kaya lang siguro magulang na.
Wala na eh. Kapag ganito, wala na.
May tatlo pa akong putulin doon eh. Yung nasa paso eh. Ay, nasa balde. Mataas na, puputulin ko na para magkasanga. Kanina, kanina, kahapon sana ng umaga, mambo naman. Yan ang bala kong, yung putulan kayo natin sa may garahe, yung sa may gate eh. Wala nang makakuha eh. Mataas na eh. Kailangan daw putulan para magsanga ulit ng mababa, sa mababa.
Ay, ganda inuwa.
Mga isang buwan, dalawang buwan lang yun eh. Wala na.
Wala pa siguro yung ano, yung bibingka.
Wala. Ay, ay, napatay pa. Okay nga naman yung ginawa ni Mayor.
Wala pa.
Okay nga naman yung ginawa niya.
Wala.
Alas singko nakalagay doon. Alas singko ang simula ng kanila.
Bentahan.
Uh,
Magkano yung kay Abel? Kalabo?
mura lang.
eighty?
Wala pa siguro.
Ganda na, eh, ano, stainless.
Galvanisado. Ay, stainless yung tubo.
Maganda, no?
Ayan ang mga hindi, mga kung anong tawag dyan, kulong-kulong na nilagay, ginag, pwede pang, pang, pamasaheros.
Original?
Pang negosyante, ganyan eh. Kita mo yung kay Bunso eh.
Sino bunso?
Yung may tindahan sa atin.
Ah.
Ganyan ang tricycle niya.
Ah, yung kolong-kolong.
Oo, kaya lang, bakod na bakod yung kanya. Pang kwan talaga, pang... Ba, iba na size ng Plaridel, hindi na yung regular na kuwan.
Ah.
O, ngayon eh, doble-doble. Maraming nilagaring
two, four, five. Lima.
iba limang kulay, ah. O, Plaridel. Bago na. O, si Del Pilar. nineteen oh four. nineteen oh four pala si Del Pilar.
Ah, hindi na naman nakareta.
Hindi, sa kuwan. Kasi siguro napindot ko nung hindi ko malaman kung paano ko pabalikin. Lumalayo na lumalayo. <laughs> Sabi ko mali yata yung pinipindot ko. Layo na layo.
Sa drone?
Sa bukid. Ay ko papalayo siya ng papalayo. Ayaw bumalik.
May patay siguro.
Hindi, may misa.
Sabagay, walang pat, ala, hindi nagbimisa yata pagkalinggo ng patay eh. Bukod na lang kung marami kang pera. Oh, pine tree.
Christmas, Christmas tree.
Pine tree. Eh, lalang gumugulo pagka may traffic. Pagka walang tao dyan eh, wala nagta-traffic eh. Ay, oh, kahit gano'n, sisingit pa yung N W A. Oh. Oh. Sisingitan ba niya yung S U V? Oh.
Phillip Salvador. Ano, ano niya?
Senador.
Senador ba yan? Pero ngayon, hindi siya senador eh.
Hindi ba? Ngayon, nung pa pinatatakbo ni Duterte, nung pa, matatalo yan noon. Baka ngayon matalo pa yun. Ah, ito Suzuki. Ah, hindi, A P B to. Hindi.
Palito.
Hindi yan ang kuwan, hindi yan ang, hindi, hindi yan ang minivan black.
Hindi ba?
Kuwan yan eh. Brand new yan nabibili dito eh. Saan ka pupunta? Hmm, baka may patay, kaya na, na, na-traffic sila. May pera yun. Kasi malang misa ng linggo pagkapatay eh.
Pinakamurang gintuan. Open na ito kanana pa eh.
Panghapon siguro yan, panggabi. Kape eh.
Oh. Pangit na yung manok
Eh, eh, yung mga sabog ang puwit yan. Yung mga sobra ng itlog. Yung itlog eh, kuwan na, nababasag na.
Buti pa't may bayabas doon sa kanto. Kaya na, mamapukon yan.
Hindi mamumunga yun.
Ma... Makukulda. Kumbaga sa sitaw, makukulda o mapas, masasaktan ang masasaktan eh. Di ba nalilipat yung atis na isa?
Umaambon.
Tatanggalin ko na yung mulberry na dalawa.
Bakit?
Eh, wala na mga lilit ng bunga eh. Kailangan doon sa lupa nakatanim. Ang lilit ng bunga eh. Kahit anong pataba gawin ko eh.
At least meron.
Eh, may, meron pa namang yung nadong isa. Yung dalawang nasa pasong doon sa may bonggabilya.
Ganda itong buga, ano niya, bougainvillea yun, di ba?
Maganda yung bagong tumutubo doon sa may daan. Yung maliliit ang dahon, kulay puti. Yun ang gusto ko. Maganda mo pagka bonggabilya niya. Balak ko ilagay doon sa may gilid sa likod eh. Alisin ko yung mga palmera doon eh. Ilalagay ko sa tabi ng bintana eh.
Maganda talaga yung inayos ko yung kortina. Nagmukhang mamahalin. Kaya lang kulang sa ano eh. Toilet tea, ano, tissue.
Hindi pa pantay-pantay yung pagkaputol.
Ng
Kanya santan. Nagagawa ng aircon doon. O naglilinis lang.
anak ni Ate Tess, eh, yung gumagawa ng ano, si Inan.
Ah.
Kahit uh, marino siya. Kasi college na yung panganay.
Di ba may panyero yun dati?
Wala na, binenta nga eh.
Oo.
Ay, hindi sila maka... Sabi ko, punta kayo dito. Eh, wala na kami sasakyan. Sabi ni Ate Tess.
Magastos nga naman ang may sasakyan pag wala kang regular na pera.
Tapos yung nanay sakit. Buti nakakahingi sila ng tulong sa government.
Talagang pipila ka sa kuwan para makakuha ka ng pera. Dadala ka ng mga uh, yung sa doktor, mga resibo ng gamot, estimate kung magkano ang operation mo.
Paano sakit mo? Yung kapatid na namatay ang anak, nakahingi siya ng one hundred twenty thousand.
Oh, eh, di pambayad din.
Oh, pambayad sa...
Eh, eh, buti na lang, walang pa, hindi na manghingi, wala silang sakit yung bata.
Sabi niya, wow. Sa isang hospital, one hundred twenty. one hundred twenty thousand. Buti ka, nakahingi ako ng...
Laki ng bahay nito, laki ng ang gate niya, ang haba.
Ah. Eh, alam mo naman dito eh, mana-mana. Babuy out yung kapatid.
Hindi ka nagpalagay ng bakod na mataas.
The itsy bitsy spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain. And the itsy bitsy spider went up the spout again. The itsy bitsy spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain. And the itsy bitsy spider went up the spout again.
Lang.
Eh? Sabi ko, wala na ako patawad. Wala na po.
Grass garden. Ako green, ga-, green grass garden pa ata. Grass garden lang pala.
Grass.
Ako green grass garden. Grass garden lang. Masyado kang, masyado kang atat.
Oh.
Green, green mo pa. Siyempre, green grass. Green grass.
Lapit lang ano. Yung mga tubig.
Kaya pa lumipat ni inong aso. Ah, nakalimutan ko na ang pangalan ng aso.
Sino?
Yung aso.
Ah, aso.
Doon sa kabila.
Ah, yung maliit?
Yung kapat, yung kapatid ni Batute.
Yung maliit?
Hmm.
Matapang eh. Hindi ako kilala.
Eh, kung yung mabait yung basta nakalagpag. Ah, may ka, beberde yata din eh. Pero nga, nagbabible study.
Simbahan ito. Ba, baka diyan nagkukan yung Lucida. Diyan nagkukan yung Lucida. Baka diyan nagbabible study.
Yung namatay dito.
Ah, hindi pa, hindi pa nililibing. Tagal din nakaburol niya. Wala naman sugal. Ano? Oh, apat-apat, apat-apat, oh.
Sa Ilocano lang.
<laughs>
Sa Ilocano lang ang mahilig magsugal. Matagal sa sa San Nicolas sa Bimbo.
Ang namatay ba si Lupita o si Lupito?
Filipita.
Oo. Ito, nakakarga yung kanyang ano, mga pinamili. Walang, kung ano, walang, walang kanyang kanyang uh, tibay.
Mura lang ang ito, dabo, oh, one two lang. Bali two four, round trip. Saan ba Cagayan de Oro?
Pinuntahan natin nun. Para tayo nagpunta ng Camiguin.
Kaya po, mura nga. One two.
Ah, ito pala yung sunod na. Ano ba ito? Ito ang may kuwan, three-wheeler. And wow, and wow.
Open the gate. Open the gate. Why? Kapag ang tubig baha ay kapantay na ng sidewalk, ang lalim nito ay one point five feet.
Sabihin na, malalim, lulubog na, lulubog na yung makina mo.
Pero tayo okay lang.
Okay lang tayo ito. Kaya lang, pag lampas mo, kailangan pindot-pindutin mo yung buwan mo. Pindot-pindutin mo yung pindutin mo yung uh,
Right.